Lah. Ya. Patagkuan niya bi. Rescue. Uya sa amo ang pawikan diri oy. Aning sa may konting katanungan ako, sir. So ngayon, sir, anong gagawin natin diyan, sir, sa nakikita na patay na yan? So anong gawin natin?
Magtawag kami sa DENR kung unsay kuan nila, kung i-turn over sa kanila or diretso libing na. Maghingi tayo ng advice sa DENR.
So yung mga kabanat na natunghayan natin, sabi ni sir, anong pangalan, sir?
Ulpindo, Rodel Ulpindo.
Nga ito turn over daw nila, mga kabanat, sa DENR, no, para kung ano ang mas mabuting gawin, kung ilibing na kaagad ito, kung ano pang proseso nga gawin nila. So yung mga kabanat, tunghayan natin.
Mag-seek advice lang kami sa DENR.
So sa DENR rin sila sumusunod, mga kabanat. So at least sila kasi sila yung natawagan natin, mga kabanat, kung anong dapat gawin. Kaya nagpunta sila kaagad dito para maimbestigahan kung ano ang nangyari, kung bakit ito ay namatay itong pawikan na to, mga kabanat. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan, mga kabanat, no, andito na po yung Philippine Coast Guard po ng Sasa, no, kasama yung rescue vehicle ng Barangay Sasa, no, para i-rescue na yung ano, mga kabanat, dahil patay na. So kailangan na itong ilibing, no. So ayan, nandito na po sila, mga kabanat, no. Tulong-tulungan na lang ito, mga kabanat, para ito ay mailibing na, no, kasi medyo mabaho na rin, no. Sir, saan ito dalhin, sir? Saan ito dalhin, sir?
Ah, dito yan sa ano? Sa barangay.
Sa barangay. Doon na rin ilibing, sir. So, may barangay.
May area na binigay na ano, paglilibingan.
Kaya sa Ito yung lagayan.
Pantong lote.
No? So, ayan sila, sir. Oh. Ayan si sir kanina yung nakausap natin. Ayan. So, ay rescue na yung mga kabanat, no? Ano, pawikan na na-rescue na, mga kabanat, no?
Kaya sa pag
Para ikarga dyan, no? Kabanat, no? So, ano lang muna kasi ano to, pang patient lang, no, sa tao. So kailangan palitan yung dump truck o bunggo ng barangay ang gamitin kasi di talaga kasi mabaho may. Ayan na. So, wala na. Sila, mga kabanat, ang nag-rescue. So salamat kayo sa inyo, sir. Karga na gyud ya. Kay gipulihan to kay dili to kaya to siya. So shout out sa inyong lahat.
Tara na. Barangay Sasa, sir, sa kilid sa barangay Sasa.
Kilid sa barangay sa Diarap to yung lubong.
Dito ra po na ko.
So kani nga sakyanan sa barangay gani siya.
Oh, sa barangay Sasa.
So, ano pangalan mo, sir?
Ah, TL ko, sir, sa rescue Raymond Nakaso.
Ari mo nakaso. So salamat kayo, sir, sa inyong pag-rescue.
Sige, sige, sir. Thank you.
So ayan, mga kabanat, no, adunay isa ka tawo nga makasulti kung unsay nahitabo anang pawikana, no. Unsay pangalan nimo, sir?
Romel
Romel.
Vidal.
Romel Vidal. So unsa jud nahitabo anang pawikana, sir?
Ah, duda na ko ani naigo yun siya sa tagbot, kabang kayo sa purpilir. Yang likod.
Ego. Kay matod pa nimo kanina na ang imuhang manghod.
Oh, eh Melron manghod. Ay istorya sa daan sa kuha nakita sa pawikan nga naghayang sila sa dagat. Nantoy dire nga pantalan.
Oh, naghayang sa dagat. So mao pag unsa to sa ang mao pagkuan sa Tagbot.
Tagbot.
So mo to ang possible mo ang iyang hunahuna is naigo gyud sa tagbot kay mao'y pagkuan sa tagbot, mao pa'y paghayang niya.
Oh, hayang na sa lalom.
So Makano sa to, sir?
Nga Miyerkules mas buntag.
Merkules sa buntag, unsa na ta karon, Biyernes. So mga 3 days na.
Oh,
No? So tama-tama gyud kay medyo murag ingon pa sa ato ang diver ganiha is medyo baho-baho na daw siya, mga kabanat. So tama-tama tong giingon ni Sir Romel nga kuan na mga 3 days na. Ang nag ingon na si Mas imang manghod.
Oh, gikan na mana siya ba?
Ah,
Salom niya ka na naghayang na sila. So niya natulog lang, nga. Naghayang man daw, di na mulihok.
Pero nakita po niya ang tagbot nga mo'y pag kuan.
Oh. Wala pero kita na pawikan pero pagkarga sa tagbot, batayan na taon-taon. Na nakita na niya nga pawikan naghayang na.
Ah, so mao ito'y duda nga Basig nabanggaan sa tagbot.
Kasi nabanggaan ba? Tagbot.
Sige, so mao ra to ang salaysay ni Sir Romel, mga kabanat, no, nga posible daw nga ang nakamatyan aning pawikana kay na igo daw sa balabad sa tagbot kay mao daw nga pagkahayang ani mao daw pag-andar sa kuan namataan sa usa ka swimmer, usa ka manamamana o mangingisda nga igsuon ni Sir Romel nga mao daw pagkahayang pod. So mao to ilahang duda. So karon kay karon pa nato nakita ning pawikana, so mga 3 days na gyud ang milabay gikan sa pagpamana sa igsoon ni Sir Romel, no. So kung makita nato, mga kabanat, medyo nangalangkat na pod ang iyang mga himbis-himbis o matod pa sa ato ang ni-rescue ganiha nga swimmer is baho-baho na daw siya. So tama-tama gyud siya, murag 3 days gyud siya. So asa daw niya nakita ni Sir Banda?
Dito tumoy na tumoy sa lalom ng
Sa tumoy sa
Hindi alang may mulat ba ng ganton.
Ah, diha sa may URC.
Di lang kanang miro aning pantalan ng tumoy ani.
Ah, kani nga pantalana mismo diha. Ah, so
Tumoy sa lalom sa dagat sa lalom sa unload, naka-unload pa siya.
Ah, naka-unload pa siya. Wala pa siya nilutaw. Naka-unload pa siya.
Naghayang siya, naghayang.
Ah. So mo to, mga kabanat, sa amuang nasayran nga mga balita nga nasagap, no, gikan kang Sir Romel. Maraming salamat.